Wala. Ano siya makagawas?
Kahit konting tulong, tulong niya. Kahit konting tulong niya. Kape. Kape pa.
Parang unta ni oh, may mga bata na naglako gulay oh.
Ay pakudo, kamyo na. Kamyo ng bugas ko, balik na na.
Oo, may pakato na lang unta ni.
Nay, kamyo tanan na. Itong pakod na ba niya, duha ka sako.
Oo. Wala na tayo bugas.
Okay,
Wala na ba tayo sabon na lang ang dala no?
ay, kamyo na, ayun na.
Yes, eh.
Hello guys, good morning guys. Nandito nga pala kami ngayon sa uh, taniman ng repolyo. Uh, ito yung tin- tinatawag po na mabugnaw. Kaya mabugnaw po kasi uh, makikita niyo po na uusok yung bunganga ko. Sobrang lamig po talaga. Oh. Hindi ako nagsigarilyo pero pausok sa bunganga po.
Kaya niyo po ba na sobrang lamig po? Dili man siya good maanuhan.
Hmm, hindi siya ayan pa
Di siya nakakausap ng maayos. Asan bahay?
Nan, siya para siguro yung mama.
Saan ang bahay? Anak niyo, ay, anak niyo po yan.
Te, maning anak te.
Ay, anak niyo po pala.
Ah, nami gamay ihatag ba?
Wala po, nakita lang po namin siya. Tapos, ano lang namin siya, may ibibigay lang po kami sa kanya. Saan po bahay niyo, te?
Nalang nalang mi gamay ihatag sa iya te.
Ay, ayan po. Pwede may mga to, te.
Pagkuha isa. Wait, dali mo.
Halika, halika.
Wait.
Teka lang, ako na ibili na sako.
Wait lang, sa akin na lang to. Ano, may mga bata, wala na tayong hindi.
Meron baga.
Ano,
Oo, unti na lang.
Okay, ito na nagkaon ni Ligaya, di niyo ipanghatag, hatag niyo sige.
hatiin mo na lang.
Dili na nako tagaan nga.
Uy, tara hatag na.
Huwag niyo lang ano.
Hi.
Oh, nakapagtapos kita siya ng senior.
Huh?
Ano, nag-aral pala siya.
May, may ano pa siya, pero nakapagtapos pa siya ng senior high mga kaidol.
Pero ano lang po siya pagkausap po, parang matagal lang siya
Pero medyo konti lang.
Ano siya,
maka...
Hindi siya makasagot ng ano.
kanang bungol manggod siya.
Ah,
Ha?
Unya, Tagalog pud siya, di siya kasabot ng mga salita dire.
bungol. Ah, Tagalog. So parehas po kami.
Tagalog.
Ah, ako din po Tagalog.
Ah, man ko
<laughs> Taga...
Ah,
Tagalog.
Ah, ay, wag mo na lang i-ano kasi
<laughs> bawal po kayo nandito sa ano.
Ano kami from Luzon man gud kami.
ha?
Ah,
Luzon.
Tapos bakit kayo nandito sa ano?
Akong bana taga diri si Virgilio Lagang.
Ah.
ah, kaya po kayo dito nanirahan. Pero dati po, Tagalog din po kayo.
Oh.
Or Tagalog kayo sa bahay talaga.
Malapit ko naman sa sapa nila yung ano ba?
Dili, dati Tagalog talaga kami. Kanang anak ko, di pa gid siya kasabot ng mga Bisaya.
Malapit sa sapa ko. Ha?
Ay, ano po siya? Ilang taon po siya nagpunta dito?
Ano na siya, kanang grade eight?
Ah, oo.
Mm-hmm.
Masanay na talaga siya. Maka, ano na rin yan siya ng Bisaya, pero ano pa rin.
May sana, nasanay na.
Oh, makasabot siya ng Bisaya pero ginagmay pa.
Oo, di pa ganun ka ano.
Oh.
No, mga kaidol. No, mga kaidol.
Mabankrupt na kung wala po.
Ah, may sakit pala si ate pero hindi niya na ano, nabuntis siya.
Oo, hindi niya na malaya na.
Ayan, may na, may affected yung kanyang anak, di ba?
The,
Ah, no, mga kaidol, ah, pupunta na po kami dun sa iba para maghatid ng kunting tulong. Ah, nagpapasalamat po kami kay Ma'am She.
Mm.
Salamat po talaga, ate.
Salamat kaayo.
Brad, salamat. Tayo na.
Yung kindi.
Eh, bigay mo sa mga bata yung mga candy.
uy, may yung mga candy pa. Ayan oh, madaming bata.
Ay, kayo na lang po magbigay, ano ate,
Ay.
Yan, ano mo ayan,
sa mga anak niyo po.
Doon, nandun.
kaanak mo yan, ate. Iba
Yung sila.
Mga bata.
din yan.
Ano, mga silingan.
Ah, silingan.
Ah, silingan mo. Eh, ano mo na lang yan, Ate Ligaya.
Oo, kaya nga.
Kani ang anak ko o kaning naka-red.
Nakari.
Ayaw naka-red.
Oh.
Hi, bibi.
Ang isa nandun. Wala.
Ay, sorry, nahulog ang.
Ito mga kaidol. Sobrang saya na. May, may nabigyan naman po tayo ulit.
Napaisa.
Sa,
Sa kahit kaunti lang yung tulong namin na binibigay.
Thank you so much. Malaking bagay na. Ano, dako ng tabang sa amo ana family.
ah, salamat po.
Thank you so much.
Ah, salamat po. God bless. Ah, pupunta na kami, ate.
Oh, walang anuman po, ate.
Okay.
Salamat po. Dumaan lang po kami para ibigay po yan. So, tara guys. Thank you po.
Ano sa te?
Okay, salamat kaayo.
Sige, te.
Oh. Yun na po guys, ah, nakapagbigay naman tayo ng isa na.